Hello mga kaigat! Welcome back to another vlog, guys! Today is a Saturday and wala akong pasok. Maaga ako nagising pa rin guys, around six thirty. Kasi si Daddy, pinick up ni Kuya dito sina Papay. Sila kasi yung, dinala kasi nila yung sasakyan namin kagabi guys. Uh, nag-ano sila, nag-dinner sila ng mama niya and then may pinuntahan din sila. So pinadala na lang namin yung sasakyan pauwi sa kanila para safe, and then iniwan nila dito yung motor. Kasi ngayon din guys is nagyaya si Kuya na mag seafoods. Ay, sarap naman ng seafoods na yan. So I think andun na sila, dumating na sila. Nagpunta kasi sila ng Carbon this early morning. And then para bumili nga ng mga crabs, uh, sh- ano ba yun, shells. Basta nag-crave kasi si Kuya ng seafoods guys. So yun ang magiging ulam namin. Kasi today din, we are celebrating the fiesta of, um, kalimutan ko, ano, Santissima? Yeah. Yun yung uh, patron saint ng aming subdivision dito. And at the same time, today din guys is the fiesta doon sa Talibon. Kasi the same ng patron yung Talibon, Bohol, na, na ano ba yung hometown ng asawa ko. Hindi kami nakauwi kasi nga may work din ako kasi guys eh. Ang dami ko lang leaves for the month of May. Nakakahiya na. So ngayon guys, uh, since andun naman sila sa baba, naisipan kong magkilay. Kasi naligo na ako kagabi guys and wala naman akong um, lakad today. Pero gusto ko lang magkilay, di ba? Gusto ko lang magkilay. So yung kilay ko guys, oh, panipis ng panipis. Hindi na kasi ako naglalagay din ng ganito guys. Kasi parang expired na yata to. Pero ang dami pa niya, oh, sayang. So yun. How was your day guys? How was your weekend? Uh, meron pala akong na ano guys na bagong discover na vlogger sa Facebook. Si Meldy. Melden. Yes. And na-inspire talaga ako dun sa story niya guys na uh, how she is helping her parents despite her success. Andun na kasi siya nakabase sa Baguio with her two daughters. But hindi pa ako, hindi ko lang alam guys kung asan yung asawa niya. I don't know if they are separated or what. But basta nakikita ko lang kasi sa mga vlogs niya is yung daughters niya. So, na-inspire ako guys dahil uh, meron, meron siyang isang vlog dun guys na umuwi siya kamakailan. Nagbakasyon siya dito sa kanila. And, and then she really spent time with her parents. Pinag-grocery niya yung parents niya. Pinagawa niya ng bahay. Although hindi pa tapos yung bahay. Ang laki ng bahay guys. And uh, na-realize ko ba na Kung sana ganun lang talaga lahat ng mga anak, no? Na mababait. And meron siyang isang message dun guys na tayong parents, kung ano yung itinanim natin, yan din yung aanihin natin. So kung nagtanim tayo ng galit, nagtanim tayo ng, um, ano ba yon, yung pinag, uh, buhatan natin ng kamay yung mga anak daw natin, babalik din yun dun sa atin pagla- paglaki ng mga anak natin. Pero kapag yung mga anak natin is binigyan natin ng pagmamahal, um, binuo natin yung pagkatao nila uh, while they were still young, um, tatanaw talaga ng utang na loob yung mga anak natin. So na-touch talaga ako dun guys kasi nga knowing that she's a daughter and I have a daughter din, um, kung sana lang ba matouch ko rin yung heart ng anak ko no, na kahit na ilan pa yung magiging asawa niya, sana she will come back and she will still respect us, especially me, as her mother. So yun lang. Uh, ano nyo dyan guys, ilalagay ko dyan yung kanyang um, Facebook na page. Uh, kung interesado lang naman kayo. And isa pa sa na-interested ako guys is, meron siyang pinopromote na app guys. Parang ano ka, uh, e-seller ka. Nung wala ka talagang ibebenta per se, pero parang partner ka nila, wala kang money na i-involve. Uh, ang pangalan doon is, so, nakalimutan ko ba siya, ilalagay, lalagay ko rin dyan guys. So nag-sign up ako guys and I'm still waiting for, for her to verify my account. Kasi ang mangyayari niyan guys, parang passive income lang. So lahat ng mga produkto doon sa app na yon, i-choose mo. Pag may bumili sa mga product na yon guys, bibigyan ka ng commission. Parang ganun. So parang in a way, nagpo-promote ka rin ng mga produkto nila by registering your own channel. So yung channel ko na ginawa doon is Simply Tours, yung luma kong, yung dati ko pang, uh, uh, ano ba yun, F B, ano hindi, YouTube channel. So yun lang naisipan kong ilagay doon. Pero sana nga, kasi um, ang laki talaga ng naging income niya guys. Passive income lang siya. Wala siyang ginagawang selling and all. Basta yun lang is, is an app na uh, ginagamit niya. Seataoo. Yan, Seataoo pala guys. Yan yung app na ginagamit niya. And then choose ka lang doon. Uh, hindi ko pa alam talaga yung buong detalye guys. Pero, pero one thing is for sure, walang money involved from us as the seller. Kasi tayo nga yung seller. Hindi tayo yung buyer. Although may, may, may option din doon guys kung gusto mo rin magbenta, kung gusto mong bumili ng mga produkto ng Seataoo. Para siyang Shopee guys actually. Pero this time, ano siya, um, bali co-seller ka, magiging partner ka nila sa page mo. Kung dun sa page mo, bibili yung isang buyer, ay hi!
And here's my daughter-in-law. Hi, say hi, oy, ubos, ubos. <laughs> Gidani mo kay John? Okay, sleep lang sa diha.
Muadto ko kay kanang kalbangon ko.
Oh, sige. Dito na kasi sila Papay, Kuya, and Daddy. Kakadating na, kakadating lang nila guys from ano, from Carbon. Mas mainam kasi sa Carbon guys, uh, kesa dito sa Tabunok. Kasi yung presyo, ang laki talaga ng difference. Napakalaki ng difference guys, as in, kung dito four hundred yung baboy kilo, dun sa kanila mga three eighty, three seventy, three fifty, may ganun pa. So yun guys, mabalik tayo dun sa Seataoo na app. So I'm gonna try that. Titingnan ko kung ano yung magiging lakad ng app na yon at kung ano yung magagawa niya sa akin financially. Kasi based nga dun sa testimonies ni, ni Meldy, Melden, Melden ba yun? Uh, ano daw, uh, minsan nagkaka-earn siya ng mga fifty mil, mga ganon, one hundred thousand. As to how we are, uh, she is earning, yan ang uh, titingnan ko pa guys. Basta ngayon, naghintay pa lang ako na i-verify niya yung account ko para makapasok ako dun sa app na yon. As for the app, wala yung bayad, hindi yun monthly subscription. Kasi nga, para lang siyang Shopee, parang Lazada, parang, parang ano, kanang online na good, parang Shein guys. But this time, um, magkaka, magkaka-earn ka as an e-commerce, parang e-commerce siya na negosyo. So, magkikilay lang ako guys and I'll be right back. So, I'm back na guys. Tapos na ako magkilay. Gusto ko lang magkilay guys as much as possible kapag nagva-vlog ako. Gusto kong magkilay in front of you guys. Hindi lang ako nagli-lipstick of course kasi nasa bahay lang naman. San, uh, siya nga pala guys, yan yung picture ni Kian. Ayan, i-close ko yung window, yung blinds para makita niyo. Hindi niyo kita, no? Ito oh. Diyan namin nilagay yung picture ng anak ko. Tapos yung mga medals niya. Kasi itong kwartong to guys, ito na yung magiging kwarto talaga ni Kian paglaki niya. Ngayon kasi, uh, doon pa siya nakikitulog sa, ba sa kwarto namin ni Daddy. Kasi he's just twelve years old pa naman. But I know eventually kapag lumaki na yung anak namin, pag naging binata na talaga, I'm sure that gugustuhin din niya na magbumukod siya ng room sa amin. Pero ang pray ko lang sana hindi siya mag-asawa ng, hindi siya magmadali talaga guys. He will take his time uh, na mag-asawa ka para ma-enjoy niya ba yung trabaho niya, kung pagiging single niya, yung mga ganong bagay.
Kasi iba din talaga guys kapag na-enjoy mo talaga yung pagiging single blessedness mo. Kasi hindi ko yan naranasan guys eh. Kasi ang aga kong nag-asawa, twenty-two, may asawa na kaagad ako guys. Hindi ko man lang na-explore yung aking buhay bilang isang tao, bilang isang dalaga noon. Kasi nagmasyado nang madali. I, I'm not regretting kasi masyado akong maaga. Yun lang, yung, yung ano lang ba, uh, masyado lang talaga ako nagmadali. Yung mga ganun. Kakagraduate ko lang, kaka-work ko lang, hindi ko nga man lang napagbigyan yung papa ko, uh, ma- ma- mabilhan man lang siya ng mga gusto niya, wala.
Eh, ikaw, nabilan kumari kita ng gusto mo?
Oo.
Huh?
<laughs> Say hi.
Hi!
Tanawa des Kian.
Where?
Dara.
Oh.
Ito yung eldest ko guys. Kailan ka ng Melden?
Hindi.
Sa Facebook. Nindot kay siya dong. Mo na, na siya app ba? Kanang murag kuan siya da dong app seller ka pero wa kay kwarta. Nag-earn siya dong, nag-kuan siya.
Lipang.
Awa day dara ang kuan.
Unsa man na ako.
Ah, diha na lang na mo gibutang kay Kian.
Ako sa likod ko, hindi kita ko
So kinsa may magluto?
Ikaw, unta. Niyawa mo kanina, og.
Hmm? Ko kabaw luto anang ko ano? Tambok kay kastanan. Ang laki.
Doy.
Ang laki na ng anak ko guys, oh. Baby. Huwag niyo ipakita. Censored.
Sensor.
<laughs>
Ako lang pwede makikita. Uy!
Happy Fiesta, uy! Unsay ngan karon?
Happy Fiesta!
Unsay kay ngaron sa Our Lady of Fatima Santisidad?
Our Lady of Fatima. Nakita yun niya.
Wala, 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 wala makita. Our Lady of Fatima, no? Santisidad.
Santissima.
Santissima. Santissima pala, guys. Yan pala yung aming patron saint dito sa Talisay. At the same time, ah, only in, dito lang sa Deca, only in Deca and Talibon.
No, only in Dumlo. Only in Deca. And Talibon.
Sayang nga lang at hindi kami nakauwi.
Mas lami ta atong sudan ron dito ta.
Hmm, kaso kasi may trabaho ako kahapon, guys.
And signal number one, hindi tayo makaka...
Oh, signal number one di ay gapon.
Karon.
Mura magwagod.
Bago tayo na number one, mura ba?
Kasi nga yung in-laws ko rin, hindi rin sila naka uh, punta. Nindot kaya akong ano, paring light char.
Hmm.
Nindot kaya akong setup. Hmm.
Guys, manood na kayo guys para dumami ng pera ng mama, hindi na siya humingi sa akin.
<laughs> Etong app na to na ginoinan ko guys, sana magkaroon ako ng extra income nito. Kasi nga, co-seller ka nga.
Gaya ko link anak unsa para makita na ba?
Oh, tanawa. Uh, I'll, I'll send it to you. Ah, type it in lang.
Ha?
W W W dot uh, eh, kalimot ko.
Hmm. Wala mag-join mo, kalimot mo.
<laughs> Kakalimutin na talaga ako guys. Eh. Saan na ba tayo guys? Ito mga anak ko ay pumasok. Kasi magluluto ka nga kami guys ng Cajun. Cajun sauce yung gagamitin ni Papay sa aming seafoods today. So, yun yung magiging handa namin sa fiesta celebration ng Deca. So, excited ako guys. Kahit hindi ako marunong magluto, ako lang yung taga-tikim, taga-kain. Excited ako sa magiging ulam namin for today's video. Kaya nga ako nag-vlog talaga guys. So, yun. So, bababa ako mamaya guys. Titingnan ko yung niluluto ni Daddy kung nagluluto na nga siya. Para makita nyo naman kung paano ang style namin sa pagluluto ng um, seafoods. Sea-boiled seafoods. Ewan ko kung ano yung mga binili nila doon, but I'm gonna check it out. So guys, eto na yung mga napamili ni Daddy na mga sangkap. Bumili pala siya ng ano guys, ahos and bombay kasi wala na kami. Kamatis, mais. And then, what did they buy? Ah, ang dami. My, my shells, my pusit, my shrimp, and wow! Crab! My goodness. Ang sarap.
Isda rewa.
Bakit? Namit na itong isda. Say hi, oy!
Ay.
So, ito yung...
Mag magluluto muna ako ha.
Yeah, luto muna si Daddy ng...
Walang walang disturbo ha.
<laughs> So, ito yung... Ito pala yung bagong kalan na nabili. Kalan ba to? Kawa. Kaha. Na nabili namin, guys.
<laughs> Fry frying pan.
Frying pan. So, nilutuan ko to kanina ng itlog, guys, kasi nagutom na talaga ako. So, ang sekreto, Dad, para di lagi siya ma makuan, Dad, una ni mo siya lutuon. Let's say, bagong, bagong ano to, bagong, bagong hugas. Kailangan punasan mo yung kanyang, ano, likod. Punasan mo rin yung induction cooker para hindi mangitim yung niluluto mo. And hindi din to madaling masira. Yan. So, ito yung luma namin, guys. Tingnan nyo, oh, nagkasira-sira na talaga, oh. Ayan. Mayroon na talagang maraming sign of usage. Ayan. So, yan lang. Konti lang yung mga ano namin, guys. Ito din, luma-luma na to, pero nag-work pa rin naman. Ano bang brand nito? Chef Gallery? Parang ganun. Tapos, ito yung last December lang namin to nabili. Ano na niya, oh, ang itim na. Kaso nga, kasi may nakita akong video kung paano mo daw iti-take care yung mga ganito mo using an induction cooker nga. So, kailangan mo talagang punasan yung kanyang puwet para hindi siya basa paglagay mo ng, pag-on mo ng, uh, ano ba yun? Induction. So, yun ang sekreto, guys. So, sa mga may ganitong uh, lutuan, yan ang gagawin nyo. Pagkatapos yung linisin, punasan nyo siya ng tissue lang, good.
Ayan. So may natira pa kaming una, uh, ulam, I mean kanin. Ah, so may nila, sa ilahan na, Dad? Ah, so bumili silin pala sila. Para sa kanila. Si Kian tulog pa eh. And yan yung motor ni na Kuya. And ito yung si Jaggy. Hello, my Jaggy. Namiss kita kagabi, dear. Wala ka dito sa bahay. Siya nga pala guys, itong aking keychain na binigay sa akin ni ate. Hindi ko na siya pinang-decorate sa bag ko. But ginamit ko na talaga siya as keychain. Kasi guys, mas ano to eh, mas ligon ba? Mas matibay to. Ewan ko kung kanino to. Kung saan to. Para saan kaya to? Sa asa ni Dad Giyawi, would you know? And then ito naman yung kandado namin sa gate pag wala kami sa bahay. Kinakandado talaga namin.
So, ayan guys, nag-voice over ako kasi may music si Daddy. So, kasalukuyan silang kumakain dyan ng shell. Ayan, sinabawan ni Daddy. Busog pa kasi ako guys, kaya hindi ko kinain, hindi ako kumain. Pero yung taho, ayan, bumili sila ng taho. And then, pakita ko sa inyo yung mga seafoods. I think tinabunan pa. Oh, ayan. Yan lahat yung seafoods namin. Hindi ko na lang muna yan ipapakita para surprise.
Mga kaigat, sas... <laughs> Hindi ko sukat akalain na makaigat nga makalakaw ko karon as I was just sleeping. I was just resting in my room, in our room. I think the whole day kasi nga napagod ako guys. Aga ko kasi nagising kanina, alas sais. So alis kami, umalis kami ni Daddy. Sina Papa and Kuya ando na sa bahay. Papa is preparing na the Cajun seafood. Oh, I'm craving for that. And then kami naman, eh, susunduin namin yung in-laws ko, Daddy at Mommy ni Daddy, kasi tumawag yata sila doon, no?
Na-board siguro.
Ha?
Na-board siguro sa bahay nila.
Oo, tumawag yata sila kanina and then they were asking kung anong ganap namin sa bahay. So sabi ni Daddy, meron kaming uh, konting salo-salo, yung ganun. Siguro na bored sila. Uh, but did they ask you to come to moari sila?
Wala.
Yun sa ramday nimo.
Mga mal, ah, happy fiesta. Kaya ako may hala, wala ba may kuan mi?
Ah, ni greet ra sila. Oh. Wa mi handa. Oh, yeah.
Oo, ya, lakaw ra ba to sa kuya? Awa di, ay, nga naman ko, ay, ay.
Oh.
<laughs> Mo to, textan, text ni ko nga, nawag sila.
And then when you call them back, niunsa man ka?
Oh, kaya nakabasa man ko nga, oh, panda, panda man lang. Nga,
Nalipay sila.
oh, ano pa?
So, wala pa akong suklay guys since kagabi nung naligo ako. Si Daddy naligo na to eh.
Ay, no, masyadong maingay.
Oo. Kasi andun siya sa baba. Ako andun lang ako sa taas eh. Then, I'm just wearing my, na-miss ko tong top na to. And then shorts lang guys. Kasi susunduin lang naman namin yung mga ano, in-laws ko nga sa Guadalupe. So, after namin doon, pag-uwi kami, kakain, then hatid naman namin sila ulit. Kasi nga guys, um, si Daddy Joe kasi mahirap na yung mag-drive-drive siya. Tanda-tanda na niya. Eh, natatakot sila Daddy ba? Ako din. Kita ko din. Mag-reach ka na kasi sa eighty ganyan na edad, yung reflexes mo kasi ano na eh. Ah, hindi na ganun ka bilis yung reflexes mo. So, mas mainam na ano na lang, susunduin na lang sila kung may mga ganitong okasyon ba. And then nga, ayun na nga, fiesta nga dito sa Deca Homes, pero wala namang ganap. Walay ko ano, murag walay disco, wala jud tanan this year, wala, wala silang preparation. I don't know why. So, yan na lang muna guys ang aking vlog for this hour. Ito na yung handa namin guys.
Mo ni kanang mabulburo na, bulburo na sa kuan.
Ooh, sarap!
Bulburon, bulburo ni sa unsa ni kanang
Cajun. Cajun sauce.
kaning
Western
Okay, padungos na.
sa West Philippine Sea.
West Philippine Sea.
Ah, tapos we paired it with fish.
Ako katro sa knives.
And pagkarami-rami rice. Yeah, sili. Daghang kitag sili. So, we're gonna eat na guys. I have my mother-in-law and father-in-law. Nag nakipiesta siya sa amin. <laughs> Wala may may mga Bohol. Next year na lang, next year. Bohol.
Uy!
Me up, buttercup, baby, just to let me down and mess me around in the worst of all. You never call, baby, when you say you will, but I still like
Mana. Guys, I'm back!
Baca, baca.
So, kanina pa kami dumating ni Daddy.
Bumper blood.
Galing kaming naghatid kina Mamili and Daddy Joe sa Guadalupe kasi nga hindi namin pinag-drive si Daddy Joe ng kotse niya.
Gay! Uy, botosan giko ko bumper blood.
Kasi nga, ano na, matanda na eh. And gabi na rin guys.
Gaming give it.
So, kararating na namin ni Daddy mga twenty minutes ago and then naisipan namin bumili ng ice cream.
Uy, may botosan! Sorry now!
<laughs> Kumain kami ng cornetto and kumain pa talaga ako ng ano, coco, ah, super crunch.
Gay.
Ano ba naman yan? Para man lang hindi ako kumain kanina.
Wait, D.
Wala.
Uh, gusto ko lang. Okay, so I guess that's it guys for today's video.
Hey yo.
Uh, mag-ano pa ako guys, mag si skincare. Maghihilamos pa ako ng aking mukha and then I'll put on my skincare.
No, I don't wanna do it again.
And matutulog kami ng maaga ni Daddy because maaga nga siyang nagising kanina guys kasi nga nag-carbon sila. And ako din, maaga din akong nagising kanina. So, I need to rest as well.
Mao di.
Although, R D ko pa naman still tomorrow. Mas mainam na rin yung ano, makapagpahinga talaga guys ng maaga-aga.
Kaon sa ice cream eh.
Tapos, si Kian na lang itong maiiwan dito sa baba. Although si Kian, update pala dun sa school ni Kian guys, sa bagong school niya. Meron silang refresher na sessions. It's gonna run for two weeks from June three to June fifteen. So, may bayad yun na extra one thousand aside from the enrollment fee. Wala pang, yung enrollment nila kasi is two five. Pero itong session na a-attendan ng anak ko is, ano siya, uh, parang refresher daw sa mga incoming freshmen. Uh, ginagawa daw talaga <coughs> nila yan guys sa mga incoming na mga freshmen or mga grade seven. So, it will run nga for two weeks. So, uh, next week magbabayad na ako. And then next week din guys, hopefully, ma-fully paid ko na yung uh, remaining balance ng batang to. Ayan, say hi.
Hello.
Nagtanaw ko sa atong mga videos karaan dong, gamay pa kay kadong, as in puti kayo niya. Gamay kay tingog karon dako ang nagtingog sa akong anak guys, uy mura na mag-giant. Kasi si Kian is getting bigger and he's becoming a teenager na guys, malapit na talaga. Few more months magsi thirteen na siya. So meaning to say thirteen, so teenager na ngayong anak ko. So ang balak ko kay daddy, sabi ko sa kanya, dun sa two weeks na magre-refresher course, uh, course session nga si Kian sa lahat ng mga subjects, upcoming subjects nila, sabi ko kay daddy is, ha, ihahatid at susunduin niya si Kian because the sessions will run from eight to twelve in the um, morning, so hanggang noon time. So kailangan sunduin nga muna tong batang to kasi nga ang init guys and uh, hindi pa siya sanay. So yun lang muna magiging arrangement namin. So I'm glad din guys uh, dahil nairaos namin tong fiesta celebration namin kahit konti lang today. Salamat talaga kay Ken Pai sa aking mga anak na sila talaga yung gumastos, na bumili ng mga seafoods and all, and ano, ano, spend time with us. Kasi alam nyo naman, uh, iba-iba na yung mga bahay ng mga anak ko guys. Yung isa nga lang, yung daughter ko ang wala dito kasi hindi na siya, hindi na siya nagpapakita. <laughs> Ewan ko ba yun sa batang yun, uy, kung bakit ba siya nagtatampo sa amin.
Nagtatampururot. Para talaga siya yung nangyari sa kapatid ni Ann Clutz, guys, na bigla na lang nag-disappear. Pero hindi ko rin alam, guys, yung buong storya naman sa family ni Ann Clutz. Pero yung sa amin, yun sa mga uh, nagtataka kung bakit wala na yung apo ko dito. Yun na nga guys, a few months ago, two months ago, umalis na sila sa amin, sa poder namin. So, uh, slowly we are um, adjusting, adapting to the change na nangyari na biglaan dito sa bahay namin, dito sa family namin. Pero ganun talaga ang buhay guys. Kung minsan um, hindi natin alam, masaya tayo. Kung minsan naman sad tayo, di ba? But what's important is yung pananampalataya natin sa Panginoon, guys. We have to have that strong faith na everything will turn out right. Na ano, wag, wag pa rin tayong pabayaan ng ating Panginoon kahit ano pa man yung mangyari sa atin. Uh, keep the faith lang talaga. So, I'll end na my vlog, guys, for today. Kasi i-edit ko pa to. Bukas ko na lang to i-edit, guys. Wag na ngayon kasi ano, tinatamad na ako. And yun na nga, mag-ano pa ako. Maghihilamos pa ako ng aking mukha. So, I'll see you guys again on my next vlog. People, be good everyone. God bless. And abangan nyo ang aking susunod na vlog. Babush. Good night everyone.